Sa puso ng bayan ng San Teodoro, matatagpuan ang isang farm business na kilala hindi lamang dahil sa ganda ng kanilang farm kundi nang maging sa mga produktong kanilang inilalabas. Kung nais ninyo silang mas lalong makilala, halika! Samahan ninyo kami sa paglalakbay upang alamin ang kanilang kwento.
Ako po si Bernita Orolio Atienza. Origin po ako from Leyte. Nakapag-asawa po ako ng taga Mindoro. Ang akin po asawa ay isang O F W, kaya ako'y naiiwan lagi dito sa amin at lahat ng kanyang mga responsibility ay, ah, ginagawa ko yung mga task na binibigay niya sa akin. Naisip po namin na mag-, magkaroon ng maliit na business nung ako po ay tumigil. Dahil ako po ay dating guro. Nang tumigil po ako sa aking pagtuturo ay napunta po ako dito sa pagtatanim ng mushroom. Actually, ang first love ko ay pagtuturo. Dahil ako po ay teacher by profession. Siguro, ang, ang Panginoon ang nagbigay sa akin dahil nung una, na-, nanonood lang naman ako, nakina-, nakatingin din lang naman ako. Pero doon sa akin panonood at pagtingin, parang nahihikayat ako na parang ang sarap mag-mushroom, na pag bumunga yan, kakainin mo yan na malinis, tapos fresh na iyong iha-harvest. Pagkatapos ay meron pala siyang mga, mga nutrients na makakatulong doon sa katawan ng tao, lalo na yung may mga existing na sakit ay malaki yung benefit sa kanya. Parang siguro kung hindi ito yung aking first love, baka ito yung second. Nagsimula po kami noong twenty sixteen sa pagtatanim ng kaunti lamang po. Nag-start po kami ng mga one hundred fruiting bags lang at ilang bote ng mushroom para matry lang po namin kung ito ba ay katanggap-tanggap sa mga tao. Yung pong palang aming farm ay tinatawag naming E N B Farm. Hango po sa pangalan ko, Bernita, ang E po ay Edison. So hanggang ngayon, yan po yung nakaregister namin kahit sa B I R, sa munisipyo at sa A T I, ganun din po sa D O S T. Kahit po ako nag-training, hindi po kasi masasabi natin na yung training na natutunan ko, pag nag-start ka ng ganoon, ay perfect talaga. Ah, dumaan po ako sa siguro mga taon, dalawang taon na halos dire-diretso pero walang bunga, puro contamination. Tapos isip ako ng isip kung ano ang pamamaraan. Kasi nga nung time na yun ay ako lang po talaga ang gumagawa. Wala po akong ibang taong kasama dahil, um, hindi pa kaya na magsweldo ng tao. Nagpapasalamat na lang po ako dahil meron akong uh, asawa na nags-, nagbibigay sa akin ng additional capital para maipagpatuloy ko. Ang pinakamalaki lang po namin gastos ay yung binhi kasi sa Cavite pa namin siya kinukuha. Hindi ko pa alam kung paano yung paggawa ng binhi. Yun po, uh, nagta-travel kami para bumili talaga kasi hindi pa naman uso noon yung door-to-door. Umuso lang po yan nung panahon ng pandemic na pwede kami magpabili doon tapos dadalhin ng ganyan. Sa substrate naman po, ito ay kinukuha lang namin. Kinukuha po nung una, pero nung nalaman nila kung anong ginagawa namin, binenta na po nila. Yung dayami naman po, yung paligid namin ay palayan, kinukolekta lang po namin siya. Ito nga po ay family business, kasama po yung aking mga anak. Uh, dito po sa production, meron po akong dalawa. Tapos, meron din po akong dalawang yung aking anak. Tapos, ako po lima, yung pong aking isa pang anak, bali anim. Pito po kami na nagtutulong-tulong doon sa ano, kasi kumbaga meron naman kanya-kanyang task ang bawat isa.
Dahil sa kanyang pagsusumikap at sa pagtutulungan ng kaniyang pamilya at mga laborers, nagtuloy-tuloy ang magandang operasyon ng farm. Ngunit sa isang negosyo, hindi maiiwasan ang pagkakaroon ng mga pagsubok.
Um, yung mga anak ko nag-aaral, tapos pwede lang ako kumuha ng tao kung ako ay meron pambayad sa kanila. Pero sinubukan ko na ako lang talaga. Ang hirap siya dahil kumbaga trabaho ng lalaki pero tinatrabaho ko. Uh, mula doon sa pagtatadtad, sa pag-aag-ag, kasi kailangan ibibistay mo yon para matanggal yung mga, sabi nga ng iba, yung mga foreign object na hindi pwede doon. Tapos ibabags ko po yun, isasalansan ko po siya doon sa drum, magsisindi po ako ng apoy, tatanggalin ko uli siya para sa cooling, ganoon. Ako lang na parang tulo yung pawis ko, tapos yung gutom, pag minsan hindi ko na inaalintana kasi gusto kong magawa ang mga bagay na yun. Yun po yung pinakamahirap. So, gusto kong patunayan naman, unang-una sa sarili ko, na meron akong kakayahan. Nung mga panahong yun, ang aking pong edad ay fifty-three years old. Nag-start po ako dito sa mushroom na ito. Yung palang edad na yun, ay naandun yung enthusiasm para makagawa ka ng mas productive na buhay para sa sarili. Yung ang aking katawan, pagka walang ginagawa, parang ang hirap, lalong mabigat, nananakit ang katawan ko na walang ginagawa. So, nung ako'y napunta nga dito, mas sumigla ang buhay ko. Sabi nga nung iba, eh, ba't hindi ka tumatanda? Ay, ako po'y sixty-two years old na. Sabi ko, siguro nga yung mushroom ay nagpapaganda ng buhay, nagpapaganda ng pakiramdam. At the same time, nagiging healthy pa ang katawan.
Yung, yung basic po sa technology talaga ay kinakailangan ng pasteurization. Yung iba sabi, eh, pagka pinasteurize po yan, mag-undergo po yan ng ten hours. Yan. Sabi nung iba, ay ganun pala katagal yan. Eh kasi kung hindi mo yan ipapasteurize, and then ang sunod yung, yung sterilization na mas matinding pagpatay ng mikrobyo o anuman bakterya na naroroon yon, yun. Kung, kung hindi gagawin yun, eh hindi tayo magkakaroon ng magandang output. So yun, pagkatapos dadalhin siya na doon sa inoculation, yan. Tataniman siya, yung temperature dapat doon sa loob ng area ng inoculation ay sakto doon sa, sa pagtubo ng mushroom. Kasi habang siya inaandun sa fruiting bags, sa loob ng twenty-five days, hindi po yung dinidilig. Pero magtataka kayo, bakit siya ay nagpo-produce ng sarili niyang tubig, tapos lumalabas na utay-utay yung spores. So pag itina-, inilagay namin yun doon sa growing house ay makikita nyo ay fresh na fresh ang labas, ay hindi naman siya dinidilig. So ibig sabihin, yung, yung technique ng proseso ng paggagawa ay naroroon. And then, pag naandun na po sa loob ng, ano, ng growing house, ang aming problema po doon ay yung temperature. So yung asawa ko gumawa siya, nag-D I Y siya. At meron po kaming misting machine doon na D I Y sa loob. At yun po yung nagre-regulate ng humidity, temperature sa loob para magdire-diretso po yung kanyang tubo. Mga simple lang pong technology yung ginawa namin doon. Binigyan din po kami ng mga machines. At doon po sa mga machines na yon, yung process po na ginagawa ng ordinary na nagluluto ng chicharon, medyo may, may naiiba po sa amin. Kaya po pagka inilagay na namin sa aming packaging yung aming chicharon, para po siyang hindi dumaan sa, sa mantika. At yun po yung gi-, nagugustuhan. Bagamat meron pricey ng konti siya, pero dahil sa maganda yung quality, dahil talaga nag-focus kami dito para pagandahin pa ito, ay ito po yung aming best seller, yung chicharon. Ito yung kauna-unahan namin processed product. Dito po talaga kami nag-focus kasi nung una, hindi siya ganoon katagal ang buhay. Tapos yung mantika niya bumababa. And then meron siyang, meron siyang amoy na parang maanta. Ito po ay based sa feedback ng mga nakakabili. So doon po kami nag-focus. Naglapit po kami sa D O S T. Ah, nag-undergo po ako ng setup. Pinuntahan po ako dito ng, ng isang specialized kung ano ang gagawin namin sa, sa chicharon ninyo, ganon. So, sinunod ko po yung proseso. Kami po ay nagpadala ng almost, ah, one hundred packs ng chicharon sa isang company para maano nila, matingnan nila yung, yung quality, yung nutri, yung analysis, yung nutrition facts, at saka yung shelf life. At yun po ang ginawa sa aming tulong.
Itong mga tao na ito na nagiging customer namin, na nagiging client namin, hindi sila basta mga tao na, kumbaga, eh, sabihin na lang natin, sila yung mga masyadong, ah, curious sa kanilang kalusugan. Sila yung nagbibigay sa amin ng mga tip na itong inyong chicharon ay ito'y magiging malaking business dahil maganda siya. At mm, fortunately, ang dami pong nag-, ah, nag-o-order sa amin at marami ngayon na mga tao, mas nag-aano sila, nagsishift na sila sa kanilang pagkain. Nagsishift sila sa vegan. So ang mushroom isang source ng napakaganda para sa, ah, magandang kalusugan.
At dahil sa kaniyang pagsusumikap, nakabuo siya ng partnership sa iba't ibang organisasyon at mga national agencies.
Meron akong kaibigan na taga-D A. Sabi niya, Ma'am, ah, magpatulong ka sa A T I. Kasi nagbibigay sila ng fund para pag may seminar kami, di diyan kami pupunta. Eh, ako po'y mahiyain sa totoong buhay, pero nung time na yun, na-encourage ako na baka sakali pumunta ako dun. Marami pong nakahanay na mga tutulungan. Okay lang sa inyo na kayo'y mag-intay. Sabi ko, yes sir. Ako, parang ako ay nabuhayan na parang pag sinabihan ako na mag-intay, parang meron, meron bibigay na support sa akin. Naghintay talaga ako. Finally, na nadalaw po ako. Ano yun, twen-, parang twenty twenty. Yun, nasa period pa rin ng pandemic kasi parang mga naka, naka-mask eh. Yun, ah, pinuntahan nila ako, may mga kasama siya mga engineers dito, tapos nag-, nag-survey sila, yan. Para kino-confirm nila na ilang taon na ba kayo, ano ba yung meron dito sa inyo, para mabigyan namin kayo ng support. Nung ako ay naging learning site, mas nakilala pa nila yung E and B Farm. Dahil po nung na-, na-certify na po ako, parang yung local tourism namin, nakipag-partner din po sa amin. Kapag ka meron sila mga visitors, ay dito po sa amin dinadala. Dahil po, nakakapag-showcase po kami. Even kapag ka gusto nilang kumain dito, nagbibigay kami ng package na pagkain para sa kanila. Sila po ang mag-, magsasabi kung ano yung food na gusto nila, pero more on sa mushroom. Kaya ya-, yan po yung siguro yung isang bagay na nagawa ng A T I sa akin. Kapag gusto mo ang isang bagay, huwag kang titigil at saka huwag kang panghihinaan dahil kapag tumigil ka at pinanghinaan ka, walang mangyayari sa iyo. So narating ko ito. Ang yaman ko ay hindi siguro sa pera, kundi ang yaman ko dun sa natutunan ko. Kasi hindi naman ito basta-basta matututunan ng iba. Ito lang ay pa-, sa akin lang ito. Makukuha mo lang yung yaman ko kung mag-, mag-aaral ka rin sa akin yung proseso kung papaano gagawin. Kaya yung success, sa masasabi ko talaga successful ako. And then, mo-, moving forward pa rin po ako.